Shalom, seven hundred thousand kaban ng palay ang bibilhin ngayon ng N F A San Jose Branch. Ayon kay Manager Eli Marigindin, alamin po natin ang buong detalye sa ating panayam dito po sa ating special report.
Sa pamimili naman po, ka, ina-assure namin na sa darating na mga Setyembre, itong anihan, baka mas marami na po ang mapoprocure ng N F A dahil kasalukuyan po yung aming paggigiling o milling of palay stocks.
Mm. Mm. Mm.
At ito yung mga ginagawa namin ngayon ng mga bodega, itong G I D one and G I two dito sa Labangan, dito sa Occidental, uh, San Jose, ay baka by September operational na ito.
Mm. Mm.
Diyan na po namin ilalagay lahat yung aming mga bigas na na-mill at definitely magkakaroon ng malawak na espasyo for next procurement season.
Oo. Mm. So ilan ang target nyo?
Uh, nasa seven hundred thousand po.
seven hundred thousand. So ilan na napoproduce ng <laughs> ating farmers?
Ang, ang, ang kwan po, nasa kanyata tayo, nasa one point five or two million ngayong cropping season na to.
<laughs> Wow, oo.
Kung makakapamili tayo ng seven hundred, at least malaking porsyento to, nasa thirty-five percent of the, uh, produce, kung two, two million yung kanilang pro-, produce.
Nabawasan. Oo. Mm. Mm.
Pero tingin ko parang mas malaki pa.
Mm.
Baka kung abot to ng thirty, ng three million, also at least yung thirty-five, yung seven hundred thousand, malaking porsyento to para sa, sa kabuang production ng Occidental Mindoro.
Ah. Oo.
At dito lang po nangyayari yan sa Occidental.
Mm. Oo.
Ang average po ng, ng N F A sa buong Pilipinas ay nasa three to five percent lang ang absorption rate. Ibig sabihin, sa kabuuang ani ng Pilipinas, nasa five percent lang ang nabibili ng N F A.
Oo.
Pero dito sa Occidental Mindoro, umaabot tayo ng twenty to thirty percent.
Oh, di, oh, yan, nabanggit ninyo yan, you know, umabot ng twenty percent na, na ibig sabihin, mas maganda pa pala ang, uh, ang kalakaran dito sa Occidental Mindoro.
No? At oo, uh, yun po yung pinagmamalaki namin dito.
Mm, mm, mm.
At natutuwa rin kami dahil maraming mga magsasaka na ang option ay N F A talaga.
Eh, mm, mm, mm.
Pero ang, ang kaganapang ito ay nangyayari na sa buong Pilipinas ngayon dahil sa taas na pamimili ng N F A ng mga palay at halos lahat ng lugar ay N F A ang, ang option nila, at kami po ay nagulat dahil sa kabuuan nga kako five percent lang dati ang nabibili ng N F A.
Mm. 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 Mm.
Ngayon gusto nila lahat.
Mm.
Kaya punong-puno po lahat ng, ng warehouses ng mga N-, ng N F A.
Mm. Mga bodega. Mm. Mm.
Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibo at makatotohanang pagbabalita. Paki-like, follow and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Marraro, at your service.